The Father, the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Okay, blessed morning at mabiyayang araw sa lahat, naway mabiyaya. At alam naman natin na makamit natin yan sa pananampalataya. May magandang ginawa ang mga karakter ng ating ebanghelyo. Ang isa, naniniwala siya na sa isang salita ng Diyos mangyayari, igagaling ang kanyang alipin. Yung isa naman, nagpatira pa sa Diyos, nagsamba. Yun, pinagaling ni Kristo. At laging sinasabi ni Jesus dyan, pinagaling kayo dahil sa paniniwala. So, ganoon din, lahat ay mangyayari, magkatotoo ayon sa ating pinaniwalaan. So, naway palakasin ang ating paniniwala. So, ngayon, magandang tanong, natututo ka na ba kaya gumaling ka? O baka hanggang ngayon kinakapos ka pa ng iyong paniniwala? So ano bang dapat gawin ng tao? So sabi dito, kailangan mo ng big effort ng inyong paniniwala. Ano bang dapat gawin? Yung iba, sabi nga ni Kristo, sa pamamagitan ng pag-aayuno at pananalangin, lalakas ang inyong pananampalataya. Yung iba naman, nagsamba, nagpuri, nagpasalamat sa Diyos. Yan. Laging nasa Diyos. Ganun. Kapag yun ang ginagawa nyo, malakas ang inyong pananampalataya. Kaya yung mga apostol, isang sigaw lang, isang hiling nila sa Diyos. Si Elias, isang sigaw lang sa Diyos. Yun. Talagang responde agad ang Panginoon. So madalas, mga kapatid, sa pamamagitan ng pananalig, maliligtas ka, ililigtas ka na iyong paniwala ng iyong Panginoon, at madalas papakinggan ng Diyos. Ano ba yung madalas papakinggan ng Diyos? Ang mga matuwid. So, isa yan sa mga requirement. Para madalas ng pakinggan, kailangan nating maging matuwid. Paano ba maging matuwid? Linisin ang ating mga pagkakasala sa isip, sa puso, salita at gawa. Yan, kapag malinis na yan, handa ka nang humarap sa Diyos. Kasi kung marami pang mga alalahanin, pinagdaanan, parang hindi pa effective humarap sa Diyos. Ay, minsan, depende sa Diyos, pakinggan ka o hindi. Pero kung gusto mo talagang 100% pakinggan, yan, kailangan matuwid tayong humarap sa Diyos. Okay, ano bang ginawa sa unang pagbasa? Matindi din tong hiling ng isang hari. Sa Second Book of Kings 19:19, ganito ang kanilang panalangin sa Diyos dahil lulusubin na sila. Okay? Nagbanta yung hari ng Assyria. At ang kanilang panalangin, sila'y dumadalangin sa Diyos, Yahweh, iligtas ninyo kami kay Sennacherib para malaman ng buong mundo o buong daigdig na kayo lamang ang kaisa-isang Diyos. Yan. Ang ginawa kasi ng hari ng Assyria, nilusob niya ang mga hari, kaharian. And then pati yung mga Diyos-Diyosan, talagang winasak niya. Pero maganda yung naisip ng Israel na ipakita mo sa ibang kaharian, Panginoon, na ikaw lang ang Diyos na totoo sa buong daigdig. Pero dahil yun ang kanyang kahilingan sa Diyos, yung hari na yon, yun, pinakinggan ni Yahweh. So, ganun ang Diyos na sa panahon na kakaiba ang iyong panalangin. Gaya ng centurion, kakaiba ang kanyang pag-convince sa Diyos. Kaya namangha si Jesus nung masabi niya yon. Ako din mayroong authority kapag sabi ko sa akin, kawal na gawin mo ito, gawin mo ito. Na ang pagkaintindi ng kapitan, nasa isang salita lang ng Diyos, sa isang command ng Panginoon, pwedeng magbago ang lahat. So, ganun katindi yung paniniwala ng isang kapitan. So, ganun ba katindi ang iyong paniniwala? <laughs> So, Matthew 8:2, okay, yung isang may sakit na ketong. Ang ginawa niya, lumuhod sa harapan ni Jesus, ang isang ketong, Panginoon. Imagine ang kanyang hiling, ha? Panginoon, kung nais po ninyo, ako'y inyong mapagaling. Yan, yung kanyang pamamaraan paano siya lumapit sa Diyos. At magawang malinis. Imagine, parang kakumbabaan ng kanyang, hindi siya, siyempre, kapag may ketong ka noon, makasalanan. Yun ang interpretasyon nila. So, kung nais po ninyo, and then ang sabi naman ni Kristo, I am willing. Imagine, willing naman talaga ang Diyos. Lalo na kapag mapagkumbaba kang lumapit sa Kanya. So, kapag magalang ka at mapagkumbabang lumuhod, humiling, dumadalangin sa Diyos, ang sagot ni Kristo, I am willing. Sa isang sabi ni Kristo, I am willing, gumaling. Naging malinis ang isang ketongin. So, ganun lang, instant healing ang kayang ibigay ng Diyos. Kahit ang Diyos ay nasa langit, kahit ang Diyos ay, di ba? Meron ding isang time na distance healing ang ginawa ni Kristo. Ang sabi ni Jesus, sige, umuwi ka na, magaling na ang iyong anak. So, di ba? So, dahil magalang at mapagkumbaba ang tao, yun, madalas pinapakinggan. May nakita din si Jesus nakakaiba. Yun nga, sabi ko kanina, ang sabi kasi ng isang centurion, Kung bakit namangha si Jesus sa sinabi ng Kapitang Romano, wika ni Jesus, tandaan ninyo, hindi pa ako nakakita ng ganitong kalaking pananampalataya sa buong Israel. Kasi ang sabi ng Kapitang Romano, Ginoo, hindi po ako karapat-dapat na puntahan pa ninyo sa aking bahay. Sabihin lang po ninyo at gagaling na ang aking katulong. Yan. Sabihin nyo lang po, Panginoon, gagaling na yon, gagaling na ako. Yan, pwede mo namang sabihin natin, Lord, sabihin mo ngayon, gagaling na ako. Diba? So, naniniwala ang Kapitang Romano sa kapangyarihan at authority. Ano ba ibig sabihin ng authority? At si Jesus kasi may authority. Di ba nung sa sulat yata ito ni Pablo kay Timothy at kahit sa Hebreo na sinabi ng Diyos na mamamahala ka sa langit, sa lupa, sa ilalim ng lupa. So ibinigay ng Diyos Ama yung full authority kay Kristo na may authority ng kapangyarihan sa lahat, sa langit, sa lupa, sa ilalim ng lupa. So dito, kung titingnan natin sa pangyayari ng mga apostol, nung binagyo sila, okay? Nag-alala yung mga apostol dahil muntik na silang malunod. At then sabi ni Kristo, ang hina ng iyong pananampalataya. Kaya inutusan ni Jesus ang bagyo na huminto. O, di ba huminto rin ang bagyo, kumalma din ang hangin. Nakinig kay Kristo. Ang masamang espiritu, nakikinig din yun kay Kristo. Inunahan pa nga si Kristo, oh, alam namin na ikaw yung anak ng kataas-taasang Diyos, sabi ng mga masamang espiritu. Anong pakay niyo sa amin? And then, nakiusap pa nga ang masamang espiritu, ha? Okay, mabuti pa yung masamang espiritu, nakikiusap kay Kristo. And then, pinagbigyan ni Jesus, take note, pinagbigyan ni Jesus ang masamang espiritu. Sabi nila, huwag niyo kaming tuksain. Mabuti pa ay doon na lang kami sa baboy pumasok. Then, pinagbigyan. O bakit hindi ka pinagbigyan? <laughs> Ang masamang espiritu, pinagbigyan ni Kristo kasi nakikiusap. O baka hindi ka nakikiusap. Okay? Ang sakit ng mga tao, minsan hinipo ni Kristo, minsan salita lang ni Jesus. Ganun lang katindi. Okay? Meron siyang kapangyarihan. Kaya sila'y gumaling, mga kapatid. Ngayon, bakit hindi ka gumaling sa palagay mo? Bakit may mga tao pa rin hindi pa gumaling? Isa sa mga nakita nating obserbasyon, kinikilala nila ang kadakilaan ng Diyos. Kinikilala mo ba ang kadakilaan ng Diyos? Sinong pinaniwalaan mo? Ang siyensya?
Kasi ngayon may medisina na eh. Mas nakikinig tayo sa medisina kaysa Diyos. Kapag ang Diyos ang nagpagaling sa iyo, hindi mo na kailangan ng medisina. Kaya kinikilala nila ang kadakilaan ng Diyos. May mga taong gumaling sa medisina, meron ding hindi. Kaya kung hindi ka gumaling sa medisina, so ito na. Spiritual healing ang kailangan mo. So, kailangan mong kilalanin ang kadakilaan ng Diyos. Isa yan sa mga nakikita natin sa mga ginagawa ni Kristo. Mapagkumbaba ka bang lumuhod, humiling sa Diyos? O baka tinetest mong Panginoon, Lord, kung pagalingin mo ako ngayon, magsisimba na ako. Mali po yung ganong kapamaraanan. Kasi paulit-ulit na sinabi nila kapag humarap tayo sa Diyos, huwag mangako. Kasi alam ng Diyos na <laughs> ang tao pabago-bago. Kaya kung ikaw ay humiling sa Diyos, ayusin mo yung kaya mong gawin. Kung hindi mo kaya, huwag ka nang mangako. Kasi napakahaba ang panahon, pwedeng magbago ang tao. So maganda kung ikaw ay lumapit sa Diyos, humiling kang mapagkumbaba. Yung kung mangako ka, dapat patunayan mo yan. Kasi sabi nga ng isang mangangaral, Diyos ang kaharap mo, hindi tao. Okay? <laughs> Kasi kapag Diyos, natutuwa lang ang Diyos sa mga tunay, sa matuwid. So naniniwala ka bang gagaling ka? So isa pa yan. Kasi kung ikaw ay lumapit sa Diyos, dapat naniniwala kang gagaling ka. Hindi yung, sana Lord, bakit may sana pa? Eh, kaya naman gawin ng Panginoon eh. Huwag alisin niyo na yung sana. Dapat gagaling ka. Yan. So dahil ang Diyos ay may authority sa lahat ng bagay sa mundong ito. Kaya kayang utusan ng Diyos ngayon. Kayang utusan ng Panginoon kung ano man ang kahilingan mo ngayon. Okay? Sabihin mo lang ng maayos sa Kanya. O baka kasi hindi ka nagbigay ng effort. Ano ba yung ibig sabihin ng effort? Yung isa dito nagpatira pa na humiling sa Diyos. Yung iba nag-aayuno, nag-fasting. Maganda pa yung fasting na sa katawan ng tao. Okay? So, yun ang mga ginagawa nila. O baka kasi, mga kapatid, gumaling ka na, okay, gumaling ka na, pinagaling ka na ng Diyos, bumalik ka na naman sa dati. <laughs> Kaya sumakit na naman. So, yun pa rin, hindi pa rin. Alam niyo ba ang tawag ni Jesus dito? Dahil sa katigasan ng inyong ulo, kaya nakakaranas pa rin kayo ng ganito. Yan, pabalik-balik. Okay, kaya alamin natin yung Nagpapahirap sa tao. So, a good example yung biyanan ni Pedro. Ano bang ginawa ni Kristo sa biyanan ni Pedro? Sa Matthew 8:14, may sakit din na lagnat yung biyanan ni Pedro. Now, pagkatapos mapagaling ni Jesus ang biyanan ni Pedro, naglilingkod siya. Yun ang maganda. Naglilingkod sa Diyos, pinaglingkuran, pinagsilbihan ng pagkain. Yun naman talaga eh. Ang lahat ng pinagaling ni Kristo, lagi niyang sinasabi, o magbago ka na, sumunod ka sa akin. Dapat talaga magbago kapag ikaw ay pinakitaan ng Diyos ng kadakilaan. Huwag mo nang balikan yung dati kasi paulit-ulit na mangyayari pa rin yan. Okay? Kaya kung tayo'y pinakitaan ng kapangyarihan ng Diyos, magpasalamat ka, magpuri, maghandog, maglingkod. Yung ketongin na pinagaling ni Jesus, naghandog pa yon. Sa templo ng Diyos, sa pari, ayon sa handog na iniutos ni Moises. Kasi may mga handog eh, kung ikaw ay pinagaling, pumunta ka sa church para magkaroon ka ng certification. May certification pa yun noon ha, na ikaw ay magaling na, malaya ka ng paggala-gala dyan sa labas. Kasi yung mga ketong noon ay cast outed yun. Parang COVID-19, hindi ka pwedeng palabas ng labas. So para hindi na bumalik ang iyong mga sakit na yan, dapat natututo ka na sa pagkakamali. Alam niyo ba kung bakit nagkasakit ang tao? Dahil sa pagkakamali, yung kasalanan natin. For example, sa pagkain, ay di kasalanan ng pagkain. <laughs> Kasalanan mo yon kasi alam mong bawal, na kinakain mo pa rin. So maraming mga nag-struggle dito. Tayo nag-struggle dito. Dahil paulit-ulit tayong nakakaranas ng sakit sa katawan. Kaya sabi nga ni Kuya Kim, once, 3 times a year lang ang normal daw na magkasakit ang tao, 3 times a year. So, yan. Kung naabot natin yung standard na yon, ay di normal yung ating pamumuhay. So gamitin nating sandata ang Diyos, yung pangangaral ng Panginoon, para hindi na pabalik-balik yung mga sakit o karamdaman. Yung aral niya, yung salita niya, yung pamamaraan niya, upang maiwasan ng doble. Take note ha, upang maiwasan ng doble ang mga sakit na nagpapahirap sa buhay ng tao. Now, alam nyo, may siyensya na ngayon eh. Isang research mo lang ngayon sa Google, marami ng sagot sa ating mga katanungan. Advanced na ang tao ngayon. May siyensya na, may mga medisina na, may Diyos ka pa ha? Take note, may Diyos, may pananampalataya. Yan.
Napaka-advance ang tao ngayon sa pamamaraan. Hindi kagaya noon na wala pang doktor. Okay? Ang inaasahan lang nila, albularyo, Diyos. Pero ngayon, may siyensya, may medisina, may Diyos, may pananampalataya. Kaya ang tao, bakit nagkakasakit pa rin? Ha? O bakit hindi ka pa rin gumaling? Okay? So dalawa lang daw ang hadlang kung bakit hanggang ngayon ay hindi ka pa gumaling. Una, hindi ka pa natututo sa iyong mga pagkakamali. Ano ba ibig sabihin dito? For example, sa pagkain, kain pa rin ng kain, alam mong bawal. So, hindi ka pa natututo dyan. Or, mahina ang iyong paniniwala sa Diyos. Kaya hanggang ngayon, kinakapos ka pa rin. Di ba kung nakikinig ka talaga sa salita ng Diyos, ano ba ang sabi ng Panginoon? Mamuhay kayong may kakumbabaan para patuloy kayong secure sa daigdig na ito. Wala kayong kalaban, hindi kayo stress. Mag-ibigan kayo, magpahalaga kayo para maging maganda. Hindi nasunod ng tao kadalasan, kaya yun ang nangyari. Dahil stress, maraming <laughs> kaaway, nagkakasakit. Yung kalungkutan, nag-create ka ng sakit yan eh. Yan ang sabi ni Propeta Sirach, ng kalungkutan ang magpapahina sa buhay ng tao. So, yun ang magpapabagsak sa buhay ng tao. So, kailangan po yung dalawang na yan, yung kailangan natututo na tayo at kailangan malakas ang ating pananampalataya. Yun ay mga effective healing sa panahon na, di ba, sabi natin, prevention is better than cure. O, edi, yun na lang. Bakit hintayin pa natin magkasakit? Kailangan natin i-prevent yung mga instances na nagbibigay sa atin ng karamdaman. Gaya ng panahon ngayon, hindi natin ma-prevent, kaya nagkakasipon tayo. So ano bang dapat gawin? Ay di, mag-ingat na lang, panalangin na lang. Huwag mag-expose masyado sa labas dahil ang hangin ay nagdadala din ng virus. Okay? So, ganun, dapat maging expert ang tao. Mayroon na ng siyensya, mayroon ng pananampalataya. Dapat nga, eksperto na tayo eh. Kumbaga, marami ng references, marami na tayong alam. Kailangan yung mga alam natin, hindi natin sinusunod, hindi natin tinatry, hindi natin ini-apply yung mga natutunan natin. So, upang malusog tayo lagi, gamitin ang pananampalataya, gamitin ang siyensya, at syempre i-apply po talaga yan. Kung kulang tayo sa implication sa mga karunungan natin, so talagang tayo'y magdudusa. Lahat naman nagkakasakit, pero maraming mga taong ang bilis makaiwas sa sakit dahil andun yung implication, andun yung kanilang pursigidong gumaling. Alam niyo yung katawan natin, merong sariling hospital eh.
Yung katawan natin merong kakayanang lumikha ng alkohol. O bakit daw uminom pa tayo <laughs> ng alkohol? Eh? Yun din ang sabi ng isang doktor. Tama, ang katawan natin nangangailangan ng alkohol. Pero ang katawan ang gumawa ng alkohol, hindi tao ang gumawa ng alkohol. So kung uminom pa kayo ng alkohol, and then ang katawan ay gumawa ng alkohol, ay lasing. <laughs> Nasisira ang ating katawan. So yan, dapat alam natin yung mga bagay-bagay. Kasi kung marami tayong alam, magkaroon tayo ng prevention. Okay? Andun ang kagalingan. Iniiwas tayo sa mga kapahamakan. Amen? In the name of the Father, the Son, and of the Holy Spirit. Amen.
Amen. Let us all stand.
Let us profess our